So, hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, itatry natin itong nabili ko sa Boots. Yan, itong Tea Tree and Witch Hazel Peel Off Face Mask. Bali, itong Boots guys is made in UK and ito yung parang Watson dito sa Middle East. So, tatry na natin siya. It claims that it deep cleanse and tightens pores and helps removes blackheads. So, try na natin. So, ayan, tinanggal ko na yung makeup ko. Naghilamos na rin ako. Tingnan na natin siya. Hindi pa kasi ako nakakakita ng peel off mask na katulad nung sa Japan. Ang ganda yun eh. So, avoiding under eye area. Nakalagay siya guys, leave it for 10 to 15 minutes. Yung binili natin sa saan nga ba yun? Sa Daiso, walang kwenta. So, ayan. Spread na lang natin. So, nakalagay, made in the UK. Kasi minsan yung ibang products nila made in Thailand. Pero alam nyo guys, sa Hong Kong, mahal tong products ng Boots. May binilan kasi akong isang tindahan doon. Nakita ko yung nabili kong makeup remover. Mahal doon. Parang, magkano ba? 5 times ng price sa Hong Kong. So, leave na natin siya for 10 to 15 minutes. And I'll be back to you guys. So, yan na guys. Natatanggal na siya ng kusa. Ayan. Dito kasi parang feeling ko basa pa dito, malamig. Naantok na ako. So, ayan. Ayan natin.
Yan. Ito ang peel off mask. Diba?
Tingnan natin. Effective siya guys. Parang gusto ko pang bumili bukas ah.
Hindi lang kasi marunong magbasa yung mga taga rito. Ito yung mga hinahanap nila sa tindahan namin eh. Nakasale na nga eh. O, diba? Ganda-ganda. Kaya lang. Dandahan lang kasi. Ayoko siyang maputol. Then, tingnan natin kung natanggal ba yung mga ay. So, sabi doon na ano, i-gilamos ng warm water. Pero dapat hindi warm water eh. Kasi nga, i-close mo yung pores. So, dapat medyo malamig. Check ko to. Teka kung may
So, ito siya guys. Ewan ko kung kita nyo. Ayan. May mga natanggal naman. Ito. Sa ilong to eh. Part ng ilong ko to. Tapos yung iba, mga dead cell. Dead cells ba tawag yan? O dead skin. Pero yung ano, nakuha naman niya, ayun o. Sa ilong. Okay naman siya guys. So, pag nakita niyo siya sa Boots, lalo na yung mga nasa Middle East dyan, eh, bilhin nyo na. So, yan.
So, yan guys, nag-unlaw na ako. So, yan siya. Medyo ano nga, smooth and na-minimize yung pores niya. So, okay naman siya guys. So, kuklose ko na ang aking video. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and see you on my next vlog. Bye!